Tama, picture-picture ka na lang po.
No.
Lowbat yung cellphone ko.
Hmm. Nakadi lang picture, naka-video pa kayo.
Ay.
Oh, sexy. Oh, iwan mo yung gamit mo?
Hoy, oh! Hoy, tara na.
Men.
<laughs> Iniwan. <laughs>
Ma! Ikaw na dito! Gulo na ng buhangin yung pa ako.
David, ka na sombrero mo, baka mabasa pa yan.
Kaya nga ako din nababasa.
Oh, bakit? Binasa mo dyan, Angela. Dapat di mo na lang hinabad yung pantalon mo.
Si Angela naman, pinapasa.
Ano, Gisrel? Kaya pa? <laughs>
Nahulog ako! Ako din!
Magpapalubog ako eh.
Nahulog na ako sa pool ko!
Teneng! Te!
Sa pool!
Hanap tayo ng malilom.
Okay sa malinis.
Mga nakawala sa hawla. Nagchinilas ka rin pala?
Dapat sa si ano?
Nagchinilas ka rin pala?
Hindi. Nakasapatos ako. Tapos
Oh, picture kayong tatlo, Teneng.
Ayoko! T-shirt!
Kinakain ng, ng buhangin yung pa ako.
David!
Ma! Dito na!
Doon tayo, oh, may, doon sa, sa kulay blue.
Tapos na lang yan!
Madumi pa yan, oh, tinan mo tubig, madumi pa.
David, malulubog yung paa mo dyan! Dito tayo sa to.
Help!
<laughs>
Sarap magpalubog.
Ako!
Magsine, magpaa ka na lang, magpaa na lang kayo.
Ah! Ang ganda!
Bitbitan nyo yung tsinelas nyo. Gisrael, magbit, magtsinelas, magpaa ka na lang. Yun na lang, magpaa ka na lang. <laughs>
Hi, David Wang! Uy, ang saya!
Ano, saan tayo? Tayo doon na. Saan ka pupunta? Mga lakal ka naman dyan.
Walang panghilot.
Marami yan.
Yung kay takip lang kukunin ko. Para mamaya pag ano, magdadala tayong dagat.
Dito, tignan mo.
Ang saya! Ito ba yung tinatawag na beach?
Oo.
Ang puta! May tae!
Ano yan? Mga crab yan ang laman yan. Mga crab ang laman.
Na maglalakad pa kayo? Hindi ako yung dumi.
<laughs> Ligong-ligo na si Gisrael. Doon tayo sa kulay blue, Gisrael. Oh, malinis doon.
Lapit ah.
<laughs> Balik tayo ng Talisay. <laughs> Abed, ang layo mo na, Abed. Ang layo mo na.